Ba't ka lumapit? Ha? Ba't ka lumapit? Nakaamoy ka na. Nakaamoy siya, guys. Okay. Kain na siya. Oh, wait lang, wait. Sit muna, sit. Mamaya. <laughs> Wait lang. Ups. Sit muna, sit, sit, sit. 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 Pogi, sit. Sit. Sit muna, sit. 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 Pogi, sit. Ups, dito, dito lang, dito lang. Pogi. Sit. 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 Oh, mamaya, oh, wala, wala. Sit. Sit muna, sit. Sit. Yan. Sit lang, sit. Ups, wait lang. Sit muna, sit. Oh, sit lang, sit. Saan yan? Ups, lapag muna tayo, lapag. Oh. Kasi, hindi pa siya kumakain. Yan. Medyo mayaman tayo ngayon, kaya cat food, cat food muna tayo ngayon. Tapos meron din tayo dito yung isang bisita na pusa. Ming! Ayun yung isang bisita, oh. Ming! Ming! Up! Diyan lang. Oh, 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 mamaya. Oh, diyan ka lang. Mm, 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 mm. Mm. Sa lapag ka muna kumain yan. Wala kang lagayan eh. Hinuhugasan pa yung lagayan mo ng pagkain. Oh, yung bisitang pusa, dito ka, kabila. Diyan lang sa'yo. Oh. Oh, dito ka. Oh, dito ka din. Oh. Oh, dalawa kayo kumain dyan. Mm, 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 mm. Pag maraming pagkain, laging kinukuha mo yung sa lagayan eh. Oh, diyan ka lang. Oh, ito sa'yo. Ah, nangagaw ka. Gusto mo sa'yo lahat eh. Oh, doon ka kumain, ha? Sige, sa'yo lahat yan. Yaman na yung dayo na yun. Yan. Marami tayong sponsor ng pagkain ng cat food. Kaya, kain ka lang ng kain dyan, Pogi. Oh, dito ka na. Ano na, liligpitin ko na to mamaya ulit.
Okay, kain. Tubig. Nagutom siya, guys. Iniwan ko kasi. Kasi lumabas ako. Pumunta ako sa bahay namin, sa kabila. Kaya naiwan siya dito mag-isa. Pero kumain na yung kanina umaga. Alam mo naman yung mga pusa, walang kabusugan sa buhay. Oh, tubig. Tuyong! Jowa niya, kapitbahay namin. Tuyong! Wala na, mamaya ulit. Mm, ito pa. Yan yung bebe mo. Meng! Huwag ka na pumasok sa C R, dito lang. Piyong.